Andito na po sila. Eh, malungkot niyo po sinasabi na hindi siya makakauwi, kaya pinadala niya po kami dito. Andito po yung malaki niyong regalo. Regalo niyo pa, andito pa po.
I'm Annie Van den Bos. I'm sixteen years from Australia. Umuwi kami kasama ko ang anak ko para ma-surprise si mother dahil na-miss na miss niya si Giarna. Kaya nandito kami para sa kanyang eighty years birthday. Lagi niyang namimiss si Giarna. Kaya ngayong eighty niya, binigay ko sa kanya lahat ng the best para sa kanyang mahal na mahal na apo. Surprise, Mom! To see you soon!
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world.
Magandang hapon po. Dito po ba nakatira si Ma'am Magdalena Patricio? Asan po siya? Magandang hapon po. Kayo po si Nanay Magdalena Patricio. Ay, Nay, dumating na po yung mga bisita niyo pong hinihintay niyo galing Australia. Dumating na po. Nandun lang po sila sa sakyan, nahihiya po sila kasi bumaba. Pwede po masamahan? Sunduin po natin sila. Inaasahan niyo po ba yung mga bisita?
Ha?
Inaasahan niyo po sila?
Oo, sabi kasi nga ng anak ko, pero ano,
Opo. Hinihintay niyo po talaga sila.
oo, akala ko nga mamaya pa darating.
Andito na po sila, eh, nahihiya po sila kasi bumaba. Ready na po ba yung English niyo? Mga foreigner po yung bisita niyo.
Ay, hindi ako marunong.
Paano niyo po sila makakausap?
Hindi ko nga maanohan. Ah, ito pala yung parang ano rin pala eh.
Eh, mga, mga foreigner po yung bisita niyo galing Australia.
Ah.
Andito po siya, andito po, oh.
Dito.
Yung mga bisita niyo po, andito.
Ah, dyan.
Foreigner po yun.
Oo, alam ko yun.
Randa na po yung pang-English niyo.
<laughs> Yes or no lang ang na ano.
<laughs> Andito po sila. Surprise! Happy birthday! It's a prank! Kunwari lang po, wala talagang bisitang darating. <laughs> Ito po ang inyong mga bisita, oh, napakarami. Oh, happy birthday! Ayan!
Ang dami. Ayan, dyan.
Ayan, dito ka para kaharap ka sa mga Wow!
Bisita.
At para sa nagpasurpresa, para sa kanya, ikaw ang reyna ng kanyang buhay.
Salamat, anak.
Wow! At syempre, meron pa yan para sa kanya. Ikaw ang pinaka the best na nanay, best mom ever! Wow! Ayan, pasok niyo po yung isa niyong kamay. Ayan. Tama-tama yung corona, ang daming alas ni Mother. At syempre, eto na ang iyong mga bisita galing Australia! Wow! Ang dami!
Isang milyon! Pang Shopee!
Wow!
Pang Shopee na ako!
May pang-Shopee na si nanay.
Shopee! Ay, pautang ako na yan.
At syempre, may kasama pang prutas at mga regalo pa. Ito po yung regalo, bubuksan. Hawakan po muna ulit ito.
Saan nyo?
Buksan niyo po, Nay. Sirain niyo po. Sabi nila, pag sinisira daw po ang balot, mas maraming regalo ang darating.
Yay!
Ayan. Ano po kaya yan?
May awardees ka pa na.
Ay, wow! Ano ba yan?
Ano yan? Best in swimsuit?
Naka, ano, nakalitrato ka.
Ayun!
Best Mother of the Year.
Ayan!
Australia na.
Ladies and gentlemen, people of Taguig City, we have Best Mother Award! Ayan!
Best Mother.
This Best Mother Award is awarded to Nanay Magdalena Nilo Patricio. Ayan. Alam kong hindi ako perpektong anak, pero ikaw ang pinakang perpektong nanay para sa akin.
Salamat naman sa anak mo eh.
Ikaw ang pinaka the best na nanay. Mahal na mahal kita. Awarded by? Galing po ako malinaw pa po ba ang mata ni nanay? Mababasa po ba?
Anita Vandenbosch.
Wow! Galing po pala kay Ma'am Anita. Ma'am, kamusta po yung pakiramdam na para sa inyong anak, ikaw ang tinuturing niya na the best na nanay sa buong mundo?
Ah, papasalamat ako kahit kamatay lang na kanyang asawa, hindi niya ako inano, binigyan niya ako ng magandang regalo sa buhay ko. Kasi eighty na po ako. Salamat daw at nakarating ako ng eighty. Sabi niya sa akin, kaya sabi niya, huwag kang mag-alala, paghahanda kita. Sabi, maski ano ang mangyari. Kaya salamat, anak. Uh-huh.
Nanay, bukod po sa mga regalong ito, ay meron pa pong mas importanteng pinapaabot si Ma'am Ann. Dahil Gumawa din po siya ng mensahe para sa inyo. Ano po?
Oo.
Harap lang po kayo sa camera at isipin niyo po na siya yung nangungusap na kaharap niyo.
Oo. Mm.
Nay, mahal na mahal kita. At ikaw ang pinakamat-, ah, pinakamatibay na babae na nakilala ko.
Gano'n.
Nay, mahal na mahal kita at salamat kahit malayo ako sa ma-, sa mga anak ko, nandyan ka para alagaan sila. Lagi mong tatandaan, nandito lang ako palagi para sa'yo. I love you, Nanay! Wow! Ayan, ano pong gusto niyo sabihin sa kanya? Panonoodin ka niya po.
Ang sabi, "Ne, anak, salamat sa binigay mong ano sa akin, hindi ko akalain 'to." Sabi ko nga, eh, maski kamamatay ni Jerry talagang pinaghandaan mo pala ito. Salamat anak. Ah, yun lang po. Yun lang anak, salamat, salamat talaga.
Okay.
Mm.
Bali, si Ma'am Ann po ba yung anak niyo po ay nasa Australia, tama po?
Oo, yung bunso ko yun, oo.
Ayan, yun nga po, dahil kawawala lang po yung kanyang, kanyang asawa, ay malungkot niya po sinasabi na hindi siya makakauwi, kaya pinadala niya po kami dito.
Oo.
Ano po?
Oo.
Kaya pinadala niya kayo ng sorpresa. Di ba? Dibo niyo po ngayong araw.
Oo, 'di ba.
Dibo, meron kayong eighty pieces na mga Australian na bisita. <laughs> Ayan. At meron pa po yung kasamang tsokolate.
Oo.
Pwede pa bang tsokolate si, ma-, si Mother?
Hindi na, may diabetes kami na lang.
Ay, sa mga apo pala!
May diabetes yan, may diabetes. Sa amin na lang yan.
Prutas na lang po para mas...
Ayan, ayan, healthy, healthy.
Ay, ito kaya. Pwede, pwede po yung mother ko.
Ay, para sa akin, akin na yan, ay.
Yan, buksan niyo po.
Pabango.
Ah, tanggalin niyo po yan.
Pagong.
Ah.
Ulitin mo na yan.
Yan. Tapos ito na, itulak niyo po. Yan, labas niyo. Ay, wow! May shawarma, shawarma po ba yan?
Hindi.
Ah, may lotion pabango.
Wow, may pabango na siya. Hiramin ko na yung mamaya, ah, sa event.
<laughs> Matesting na ano po.
Pa-spray, Victoria's Secret, yayamanin.
Wow!
May experience naman.
Ayan.
<laughs> Ay, oo.
<laughs>
Victoria's Secret.
Ay, wow! Para lalong mas mahalum- humalimuyak at lumambot ang balat ni nanay.
Lotion at saka pabango.
Ayan.
Ah.
Ano pong masasabi nyo na sa ginawang ito ng iyong anak at uh, bagamat hindi siya makakauwi sa iyong kaarawan, ay uh, ginawa niya ng paraan para pasiyahin ka po ngayong araw?
Puta. Eh, hindi ko nga alam kung ano sasabihin ko, basta anak, salamat, salamat sa binigay mong kaligayahan ko sa buhay ko. Matanda na ako, ngayon lang ako nakaranas ng ganitong buhay. Salamat anak, yun lang po.
Bali po si ma'am, ang, ang bunso niyo pong anak, eh gaano katagal na po ba siya sa, sa Australia?
Ah, mula nung ano twenty to to itong ano pandemic hindi na siya nakauwi.
Hindi na po siya nakauwi, bali apat na taon na po. Ano po?
Oo, mula noon hindi nakauwi.
Ano po ba yung uh, namimiss nyong bonding ninyong mag, uh, mag, mag-anak, ninyong mag-ina, pag nandyan po siya?
Oo, eh
Ano po yung miss na miss nyong ginagawa niyo kasama siya?
Eh, maano lang naman yun sa akin, eh, mala malapit sa akin yun kasi nga inaano niya, inalagaan niya, iniwan niya sa akin yung kanyang dalawang anak.
Mm-hmm.
Oo, ako ang nagla ah, alaga mulat sapul sa kanya kaya siguro binigyan niya ako ng ganitong pasasalamat ng anak ko sa akin. Sabi ko nga, siya ang nagbigay ng ano masarap na buhay ngayong mamatay man, eh, nakatikim ako ng ginhawa.
O hindi naman.
<laughs> Sarap na ba pa-birthday, hindi ko sukat akalain 'to. Ang alam ko lang, pupunta kami ngayon sa Villa Juanita, dun gaganapin ang birthday ko. Kaya akala ko nga may darating siyang ano, bisita, dalawa galing Australia, yun pala iba ang dumating na ano, oo, bisita sabi ko nga.
Bisita. Ah. <laughs> Ito po pala ang mga bisita. <laughs> Ayan. At bukod po dito, nanay, ay dahil sikip na, dahil napakaraming regalo, meron pa po tayong regalo na nasa loob.
Oo.
Hindi po kasi kasya dito.
Oo. Oo.
Kaya doon ko nilagay sa kabila.
Ah, salamat.
Eh, pakita ko rin po sa inyo. Ano po?
Oo, salamat, oo.
Ayan, sige po. Ayan.
Okey.
Dito po yung malaki niyong regalo.
Underneath my nose, and the wind will.
Hindi pag ano kaya para
Ayan. Di po ba ba yung regalo po na malaki nandito po? Hindi po kasya doon, kaya narito po. Ano po? Napakaraming regalo ni nanay. Hindi natatapos.
Ay,
Ito pa po yung regalo niyo pa. Dito pa po.
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world that I'm coming home. Let the rain wash away. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world that I'm coming home.
Salamat, salamat, salamat.
Let the rain wash away.
Birthday niyo, wag kayo umiyak.
Oo.
Yan, yung aking mother, ay.
Ay,
Ayan.
Naninilaw ah.
Ah, sige,
<laughs>
Ah, ito si nanay.
ah.
Ay, ito na si nanay, oh.
Ah, mga
Kayo, English kayo ngayon.
Yeah, hindi.
Mag-English kayo.
Dalaga na. Pala.
Tawa si G. Ayan nanay, ang inyong mga bisita.
Ay.
Narito na ang inyong Ayan.
Dito, dito, dito sa tabi
Ayan, sige po, tabihan niyo siya dyan.
Sinupresa talaga ako
Nanay, ano po yung pakiramdam na naririto na po yung inyong bunsong anak na matagal niyo nang hindi nakakasama?
Oo, apat na taon mula nung two thousand twenty yun, hindi na siya nakabalik.
Ayan, sa inyo pong apo. English yan ay.
Oo, hindi nga ako marunong mag-English.
<laughs> Sige po, tatranslate na lang ni, ni Mami.
Oo, si nanay lang alam niya.
Happy birthday. You say, hello, Nanay, happy birthday. You're the best mother. Look.
Ayan. Ayan, ma, na, ma, madam. Ngayon po, kanina excited na excited na kayo makasama at makayakap yung inyong nanay.
Giannis is crying.
Kamusta po yung pakiramdam na ngayon nayakap na ninyo na siya?
What do you feel? You're excited? Yeah, yeah, yeah. I'm scared.
Ayan, kayo naman po, ma'am. Kanina talaga namang sobrang excited tayo. Ngayon, finally, nayakap na natin after long.
Long, long trip, mother, right?
Ah, oo, akala ko.
Andito na kami. Uh, you enjoy your eightieth birthday, mother. I'm here.
Ah, salamat, salamat.
Marami pa tayong pupuntahan.
Ah, salamat.
You're still ninety years old.
Ah.
Another more birthday to come.
Thank you, thank you. <laughs>
Ayan, nanay. Ngayon, talaga naman, kasama nyo na ngayon ang inyong apo at ang inyong bunsong anak.
Oo, nung makita ko yan, ganito lang kalaki noon. Ngayon, dalaga na.
Dalaga na.
<laughs>
Ayan.
Ayan, ah, wala yung isa, naiwan sa ano, Australia.
Tama pala.
Siya ang nagbantay sa kanila. <laughs> Ah.
Ayan. Kayo po, ay, ano pong pangalan nyo naman?
May po.
Kayo po ang pang panganay?
Anak. Pangalawa.
Pangalawa po sa panganay. Ayan, ngayon, ah, wait, alam niyo rin po ba na pauwi si Mami?
Opo.
Opo, <laughs> ayan.
Nasa, nasa buwan po ako.
Kakasaba.
<laughs> Ayan.
Prankster.
Akala ko.
Kamusta yung pakiramdam? Finally, after four years, di ba? Yung huli mo siyang nakita. Ngayon, niya ay talagang kasama mo na si Mami.
Balog tayo ng lobo, Ma- masaya po. Syempre, excited din ako.
Excited din. At sa iyong kapatid.
Makukuha na rin siya. Makukuha na.
Sa iyong kapatid na ta-
Ah, masaya po na after, kasi last na unang kita ko sa kanya, maliit pa siya. Pero ngayon dalaga na siya.
dalaga na. Ngayong birth, eightieth birthday ni Nanay, anong birthday wish mo kay Nanay? Sige, kausapin mo siya.
Ah, birthday wish ko sa'yo, Nay. Lagi naman pag nag-birthday ka, wish ko lang, pinagdadasal ko na sana makasama ka pa namin ng mahabang buhay. Maka, mas makasama ka pa namin ng matagal. And syempre, thankful kami ni Kuya kasi siya yung nag-alaga sa amin mula bata pa. Pagkapasok sa school, siya yung nag-aalaga. Nag, nagbibigay baon sa amin. Pag umaga, siya yung magluluto. Sisigawan kami. Pag di ako pumasok, mumurahin ako. <laughs>
Yeah.
Pag di kami pumasok ni Kuya, sa, sa, sa sermon na kami niyan.
Kamusta yung pakiramdam na syempre, halos kay nanay, kay lola ka na lumaki. Syempre, yung ibang mga kaibigan mo, yung friends mo, kasama nila yung magulang nila. Ikaw, yung lola mo yung nag... Kamusta yung pakiramdam na lumalaki na?
Ah, syempre po malungkot kasi lahat naman po pinangarap yung buong pa- pamilya. Pero okay lang po, na tinanggap ko na kasi okay naman po yun, naging maganda naman po yung buhay namin. Kahit malayo si mama. Yun lang po.
Kamusta naman si nanay bilang lola para sa'yo?
Ay, the best Lola!
The best mother.
The best mother.
Ayan. At syempre, ano pa nga pong pangalan niya ulit?
May po.
Ma'am?
May.
May. Nanay, si Ma'am May, meron din po yung niregalong handa para sa'yo. Bigyan niyo na po, ma'am. Ang matamis na yakap at pagmamahal.
Sasayaw na. Ay, yakap. Sasayaw ka lang! Sasayaw! Ito lang ako sasayaw. Bye, happy birthday. Love you. Sasayaw ka pa rin. Mahal ka namin ni Kuya. Ikaw ang tumayong second mother, second mama namin.
Kala ko may intermission number.
Ah, salamat.
Ayan. Si Kuya!
Nasa Australia.
Ah, nasa subscribe na iwan si Kuya.
Oo, siya naiwan.
Ayan. Siyempre, ang ating kasabwat, si Ma'am Annalyn.
Yay!
Ayan!
Kaya pala sabi may bisitang ano, yun pala.
<laughs> Hinahanap talaga niya. Excited talaga si nanay kanina sa bisita.
Ah.
Ayan, mother. Ma'am, uh, Annalyn, ayan.
Kasama pa ba ako?
Dito ka, te.
Opo, syempre.
Te!
Ayan, pang ilan po ba kayo sa... Mag, uh, kayo po ang panganay na apo.
A- ako yung panganay na apo. Oo.
Ayan.
Bali, lumaki na ako sa kanya.
Yan. Ah, ang tawag niyo po kay nanay din.
Nanay din.
Yan. Ngayon pong eightieth birthday ni nanay, ano po yung uh, message mo sa kanya, birthday wish, kung may gusto kang i-promise? Sige po,
Happy birthday, Nay! Basta andito lang ako mag-aalaga para sa'yo. Sasamahan kita kahit saan man pagsubok. Mahal na mahal ka namin. Yun lang po.
Kamusta naman siya bilang nanay para sa'yo?
Ah, mabait. Ah, best mom yan.
Ano yung ipagmamalaki mo sa buong mundo na yung, yung siya yung pinaka-the best na?
Ah, supportive na lola yan.
Support.
Mm-mm.
Ayan.
Tsaka hindi nagkulang. Kahit gaano kami karami, supportive siya sa bawat isa.
Tatawa ko sa mga kung kanina, sabi ko. Kay ma'am, sa kanilang pagdating, anong gusto mo sabihin sa kanilang pag-welcome?
Excited kasi after how many years hindi ko sila nakita, ngayon na lang ulit. Yeah. So excited kasi bihira yung maka, ganito yung mother namin, maka-experience, di ba?
Yeah. Ay, nanay, sobrang saya nila. Meron pa po bang gusto magbigay ng mensahe? Apo?
Doon na sa venue mamaya.
Ay, mamaya na lang.
Sa venue na mamaya.
Sabihin niyo na lang.
Nag-save ng speech para mamaya. Baka maubos na yan. Ano po?
Opo.
Ni nanay ay meron din tayong cake at magkakantahan tayo. Ano po?
Yay!
Ayan.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to isa pa, mas masaya. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday! Ayan! Ngayon po bang uh, nakasulat po sa cake nyo? Kaya pong basahin ni nanay? Malinaw pa?
Oo. Happy eightieth birthday, Mother. Love, love you.
Wow! Malinaw na malinaw pa ang mata ni Mother.
Oo, pina-opera niya nga ito pa eh.
Ay, talaga namang alayo.
Kaya nakakabasa pa. Dati hindi na ako makabasa.
Talaga na. Hmm.
Luminaw na talaga yan.
<laughs> Nanay, ngayon po bang ngayon po bang eightieth birthday nyo, ano po yung mahihiling nyo po para sa inyong sali- sarili?
Lilinaw pa. <laughs> Ah, nagpapasalamat nga ako at nakaabot pa ako ng eightieth birthday. Akala ko noong ano, two thousand twenty-one eh, bibigay na ako kasi sabi, tinakbo rin ako sa ospital noon. Mabuti naman hindi ako na ano, ayun, namatay na.
Sige po.
Na. Ayun lang at ano, salamat, salamat talaga. Hindi ko
Yan. Siguro po talaga ay sinadyang pagbigyan na bigyan pa kayo ng pangalawang buhay pa para makasama ang inyong anak at apo.
Oo, makita ko apo. Ngayon ko lang ito nakita mo nang mula nung ganyan lang kaliit na eh, apat na taon.
Ayan. Kung meron pa po kayong ibang kahilingan, sabay-sabay po tayo bibilang ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo! Happy birthday! Ayan. Nanay, naku, napakaganda ng sorpresa niyo ngayong araw.
Ah, talaga, salamat, salamat. Hindi ko sukat.
Yeah, wala na po ba kayong gusto sabihin sa inyong anak at sa inyong apo bago tayo magpaalam eh, sa...
Ah, wala na, basta alam naman nila lahat ginagawa ko para sa kanila eh. Kaya itong anak ko, <laughs> ah, hindi ako nito nakalimutan anak ko kasi nga yung mga anak niya talaga ako mulat sapul.
Tita Ani, magpakabait ka. <laughs>
Kulang na lang sa akin lumabas yan eh. Kaya laking pasasalamat niya kung malakas ako, buhay pa. Kaya yan ang regalo siguro niya sa akin. Yun lang.
Ayan. Ayan, mga ka-surprise buddies, tayo ay sama-sama na namang nakisaya, nakiiyak sa sorpresang pagmamahal na ipinadala, pinadala all the way from Australia, personal na dinala sorpresa! Yay! Ayan! Once again, uh, let's welcome Ma'am Anita Van den Bos and J R Nawa. Welcome to the Philippines and welcome back! Yan! And of course, huwag na natin kalimutang batiin ng happy eighteenth debut! <laughs> Yan, eightieth birthday si, Ma si Nanay Magdalena Patricio. Yay! Happy eightieth birthday! Ayan, mga ka-surprise buddies, kung gusto nyo pong magpa-sorpresa ng inyong mga mahal sa buhay dito sa Pilipinas, kung may mga pauwi po kayo galing ibang bansa, maaari po namin kayong tulungan na personal na sunduin sa airport at ihatid kasama ng inyong sorpresa, kasabay ng inyong pagmamahal, ay talaga namang yan, may papakita natin ang inyong pagmamahal. Yan, uh, mga ka-surprise buddies, muli, ako po si R J Humirang and this is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's all spread happiness and love. Bye-bye!
This is ShopBest My Best Shoppers. Everyone, let's spread happiness and love.